Another day, another KALYESURVEY. At maglilibot tayo ngayon sa Central Luzon at sisimulan natin dito sa Bulacan. At ang tanong, ano ang hatol mo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Guilty or not guilty? Tara, samahan niyo ako. Ano po ang hatol niyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Guilty or not guilty? Para sa inyo po.
Guilty ako.
Sorry po.
<laughs> Guilty ako.
Bakit po sa tingin niyo po?
Basta ayaw ko.
Basta
Ayoko sa kanya. Ayoko sa kanya sa mga ginawa niyang panluloko.
kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty para sa inyo?
Ano siya, guilty.
Sa tingin niyo, sir, bakit po?
Kung ano, yung walang naging ano, di sila nag-ghost project na ano, lahat ng flood control sa atin, sana hindi binabaha yung mga mababang lugar tulad ng Hagonoy, Calumpit, San Simon, Pampanga. Kung tinutukan nila yung project na yon, di sana walang naghihirap na kababayan natin na nababaha na ano, walang nadidengue, walang
Sumusobra ba ang baha doon talaga pag umulan?
konting ulan pa lang, baha na, high tide lang siya, baha na agad. Siyempre may mga estudyante, mga bata, mapasok, apektado, di ba? Pakahirap ng sitwasyon nila. Kaya tayo, mga nandito, medyo buenas pa rin tayo, matataas na lugar. Kaya sana yung ano nila, yung kinurap nila, i-ano nila sa taong bayan. Sana managot sila, managot sila talaga.
Thank you, sir. Sige po, sir, salamat po sa boss niyo. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty? Para sa inyo.
Guilty.
Sa tingin niyo, sir, bakit po guilty?
O kurakot.
Maraming salamat sa boss niyo, sir. Maraming salamat po. Kayo po tayo, pakikistorbo lang. Ano pong hatol niyo kay Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Guilty.
Kulong. Kulong.
Bakit po, sir?
Eh, sira ulo yan eh. Sa dami ng tao pinirwisyo niya. Kulong nyo. Para sa akin, kulong.
Salamat po sa boss niyo, sir. Thank you, sir. Salamat kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Para sa inyo, guilty or not guilty?
Eh, baha tayo, guilty tayo. Di ba? Lagi tayong baha. Yung amin, sapa lang din sa likod eh. Umaakyat dito tubig eh.
Ayun nga po ang tanong ko eh. Yung konting ulan ba dito, lubog talaga?
Hindi naman ganong lubog hanggang dito.
Pero inaabot.
Inaabot din kami. Yun, sige.
Maraming salamat po sa boss niyo. Thank you po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Para sa inyo po, guilty or not guilty?
Guilty?
Sa tingin niyo po, bakit po?
Eh kasi nga nangyayari sa ano natin eh. Kami dito binabaha din po kami. Lagi pinapasok yung bahay namin ng ano, tubig. Kunting ulan lang, baha na. Baha na agad. Dapat yan makulong na eh. Kasi yung asawa ko, ano nang ano talaga eh, sa tax. Laki na kinakaltas sa kanya. Tapos ganyan ng ano.
Mais po.
Sige po, salamat po. Maraming salamat po. Thank you po sa boss nyo. Hatol nyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project para sa inyo, guilty or not guilty?
Guilty po yan.
Bakit po?
Eh, lahat naman, wala naman po nagagawa.
Salamat po. Salamat po.
Kasi po binabaha din po kami dito.
Thank you po. Thank you. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty para sa inyo?
Guilty.
Guilty po. Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty para sa inyo po?
Guilty po.
Bakit po sa tingin niyo po?
Eh kasi lahat naman ng kandidato eh, ano eh, nangungurakot.
Sabi nga sa t-shirt ko eh, basahin niyo na lang.
Ikulong na yan, mga kurakot.
Thank you po. Salamat po. Thank you sa boss niyo. Hatol niyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty.
Sa tingin niyo ba, bakit po?
Obvious na obvious naman yung ginawa nilang pangungurakot sa kaban ng bayan eh. So, guilty siya.
Saka nalalaman ko nga po, sa unahan pa lang, eh, yun na yung ano, yung baha. Opo. Maraming salamat po sa boss nyo. Maraming salamat po. Opo. So, anong hatol mo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control? Guilty or not guilty?
Guilty. Kulong yan.
Kulong na yan. Thank you, sir. Salamat po. Thank you po. Kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project para sa inyo, guilty or not guilty?
Guilty.
Sa tingin niyo po, sir, bakit po?
Yung sa ano, sa mga ebidensya. Based.
Thank you, sir. Salamat po. God bless po. God bless. Finish lang. Ano ang hatol niyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project para sa inyo, guilty or not guilty po?
Guilty.
Guilty. Maraming salamat. Okay lang po. Thank you. Ano po ang hatol niyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project para sa inyo po, guilty or not guilty po?
Guilty.
Kayo po.
Oo, guilty.
Salamat, sir. Maraming salamat po sa oras niyo. Hatol niyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty para sa inyo?
Guilty, guilty.
Kayo, sir.
Ewan ko lang.
Nababa yung ano natin, kalsada natin.
Guilty or not guilty?
Guilty.
Kayo, bossing?
Guilty.
Guilty. Bakit, sir? Sa tingin niyo?
Eh, napipirwisyo lahat ng tao rito at bumaba ang ating kalsada.
Maraming salamat sa boss nyo. Thank you, thank you ha. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty para sa inyo?
Guilty.
Guilty. Sa tingin niyo, bakit, sir?
Eh, kasabot siya sa flood control eh.
Salamat sa boss nyo. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project para sa inyo, guilty or not guilty?
Guilty.
Sige po, sir. Salamat. Ang hatol nyo kay Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty po.
Guilty po. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Kay Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project para sa inyo, guilty or not guilty?
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit po?
Kasi hindi maganda yung pamamalakad nila.
Maraming salamat po sa boss nyo. Thank you po. Salamat po. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty yan.
Guilty, sir. Kay Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Nagbabayad kami tax. Tapos init tong araw.
Di ba? Pare-parehas tayo, sir. Kaya
Sayang tax ito, init, saka ulan, hinarap namin, tapos nanakawin lang.
Guilty or not guilty para sa inyo?
Guilty. Oo.
Maraming salamat, sir. Oo. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Hindi naman natin alam yung ginagawa niyan. Kami dito lang. Not guilty siguro.
Not guilty po.
Nadamay lang naman yan.
Salamat po, sir, sa boss nyo. Thank you po. Hatol nyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty po. Palamon sa buhaya yan.
Kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty? Para sa inyo lang po.
Guilty yan, pero maraming pera yan. Makakatakas pa rin yun.
Salamat, sir. Salamat sa boss nyo. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty ako dyan.
Sige po. Salamat po. Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Bitayin na yan. Eh, wala eh. Sa hirap ng Pilipinas eh, nalulubog sa baha ang Malolos tapos eh, sila lang pala nakikinabang ng pera ng taong bayan. Bitayin na yan sa akin talaga, bitayin na yan. Oh, eh, nakakasama lang ng loob sa totoo lang. Eh, hindi sila karapat dapat, hindi lang naman siya may nakiano diyan, nakinabang. Marami sila eh. Dapat yung lahat ng nakinabang ng pera na yan, ikulong na yan, kaya ibitayin na yan. Wala na tayong magagawa dyan. Eh, nandiyan na. Malabo na may balik sa taong bayan yung pera na yan. Maraming salamat.
Salamat po. Maraming salamat. Thank you po. Salamat Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Para sa inyo, guilty or not guilty?
Guilty.
Kayo po.
Parang guilty.
Sa tingin niyo po, bakit po?
Eh, siya, kasama nga siya eh. Sa, ano, isa sa pangalan niya yung sinama sa...
Kayo po, mother.
Guilty.
Salamat po. Thank you po. Ito yung sinasabi ng mga kakababayan natin dito sa Guiguinto, Bulacan na mahabang creek na konting ulan, talaga lumulubog sila. Paano pa kaya pag bumagyo pa? So tara, tuloy tayo. Ano ang hatol nyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Para sa inyo lang.
Okay po. Ano, Guilty po.
Guilty or not guilty?
For Kasi may parang nakikita naman po dun sa mga investigation is parang yung mga evidence po is tumuturo po talaga is para sa kanya.
Bakit po? Kayo po, madam. Hatol nyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty? Para sa inyo.
Guilty po.
Dahil sa'yo. Okay na, sige. Thank you ha. Thank you sa boss nyo. Salamat. Ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty? Para sa inyo.
Guilty.
Sa tingin niyo po, bakit po?
Kurakot yan. Nagmamalinis lang.
Salamat sa boss nyo, madam. Salamat po. Ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Guilty or not guilty?
Siguro, alam naman natin yan. Siguro kung ano ng ano nila eh. Kami sa Hagonoy, binabaha araw-araw. Eh, sana naman iayos nila.
Guilty po ba o not guilty?
Guilty.
Kayo, sir?
Guilty.
Maraming salamat po sa boss nyo, sir. Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Guilty,
Sa tingin niyo po, bakit po?
Eh, nakikita naman sa mga investigasyon eh.
Ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, guilty or not guilty?
Guilty!
Kayo, sir?
Guilty!
Sa tingin niyo po, bakit, sir?
Eh, totoo naman lahat yan eh. Okay lang yan. Sige, guilty.
Sabi nga sa t-shirt ko, eh, pakibasa na lang, sir.
Tama. Kulong na yan, mga kurakot.
Yan. Thank you, thank you, thank you, sir. Thank you po. Now, ano po ang hatol nyo kay ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project? Guilty or not guilty? Guilty. Sige po, salamat po. Thank you, thank you. Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project. Ano po ang...
Sasabi ko.
Apo.
Ako eh, Jesus Mariosep, eh, yung pera po ng bayan nasa kanya. Ano po dapat po ikulong siya. Pagbayaran niya lahat ang mga ginawa niya sa taong bayan.
Maraming salamat po sa boses nyo. Thank you po. Kayo po, madam. Guilty or not guilty po?
Get guilty. Opo.
Guilty. Siyempre, dapat makulong. Hindi lang dapat makulong.
Yung pera po.
Ibalik lahat yung mga ninakaw sa taong bayan. Paano naman yung mga kawawang kababayan natin, lalo na kaming mga maliliit na sengko-sengko lang ang sentimo ang kinikita, ninanakaw pa.
Maraming salamat po sa boss nyo.